Tara, samahan niyo ko, maglinis tayo ng traktor. Isa sa mga pangarap ko sa buong buhay, makadrive ako ng ganito.
Istor.
Malay natin mga katips, who knows, someday makadrive ako ng ganito.
To.
Libre lang naman mga una, sa video ko lang ito makikita.
Nung harap.
Ngayon nasa harapan ko itong traktor na to mga katips, sa boss ko pala to.
Ito na. To.
Nautusan lang ako maglinis.
Karas.
Karamihan dito sa Taiwan, yung mga farming, mayroong mga traktor talaga. Maraming kagamitan yung traktor dito, pwede kang mag-harvest, pwede ka rin magbungkal ng lupa.
Maraga.
Ito yung ginagamit nila.
Ito. Malak.
Malaking pakinabang yung traktor nila sa pagpa-farming. Hindi naman ako nahirapan sa paglinis nito kasi yan, ginagamit ko po yung spray na tubig para mas mabilis malinis.
Na.
Ito na lang yung ginagamit nila para mas mabilis po matanggal yung mga putik na nakadikit.
Is. White.
Naglinis ako mga katips, napaisip ako kung ano kaya kung mangyayari kung ako yung nagdrive nito.
Oro.
Ano kaya yung feeling?
Sing.
Siguro sa first time kakabahan ka talaga.
Dagdag kaalaman mga katips. Alam nyo ba mga katips, in 1892,
Isang napakaliit na nayon sa Clayton, ang pinakaunang traktor na nilikha ni John Floyrich.
ng northeast ng Luwa, at
Hindi pa ito pinangalang traktor mga katips.
ngunit ito ang unang matagumpay na makina ng gasolina na maaring magniobra pasulong at patras.
At para lang sa akin mga katips, kaya ito naimbento yung traktor para mapaisi lang yung trabaho at mapadali. Speaking of traktor mga katips, mabagal lang po ito tumakbo. Sa paglilinis ko, ang tagal ko ito natapos.
Bo.
Mga almost 2 oras.
Ganyan.
Yan talaga yan mga katips, pag first time mo pang maglinis ng ganito, mahihirapan ka pero sa katagalan masasanay ka rin.
May. Sig.
Siguro mga katips, nung unang panahon wala pang traktor, ginagamit nila is yung kalabaw. Pero dito ngayon sa Taiwan, never na ako nakita ng kalabaw.
Pero.
Pero may nakita akong history na ginagamit nila nung unang panahon is yung kalabaw po talaga. Alam nyo naman sa panahon ngayon, grabe yung upgraded nila.
Ala. Para.
Maraming mga kagamitan na imbento na ma-upgraded para mapapadali yung trabaho natin.
In.
Easy lang at hindi tayo mahirapan.
San.
Palagay ko mga katips, yung price ng tractor mga katips is mga million-million siguro yung price nito.
Yung ito.
Idea ko or technique sa paglinis nito, inuuna ko po yung itaas para hindi mapabalik-balik yung trabaho.
As.
May mga parts sa tractor na di dapat mabasa.
Pero
Doble ingat talaga mga katips. Bago ako naglinis, ino-orient muna ako ng amo ko kung saang parte hindi pwede mabasa.
Babs.
Sa pag-farming dito sa Taiwan mga katips, inuuna nila is gagamitin yun nilang tractor para magbungkal ng lupa.
Sa. Yan lang.
Po yung trabaho ng tractor, pagkatapos standby na naman ulit.
Ulit.
Hihintay na naman siya kung kailan mag-harvest tsaka siya gamitin.
Din.
Ganyan po ang buhay ng traktor. Ang laking pakinabang na yan.
Pero.